Sa video na to, pag-usapan natin paano ang tamang pagpapalit at pagbabaklas ng disc brake. Ano-ano ang mga tools na kailangan sa pagsasagawa nito. Paano ang tamang pagme-maintenance para hindi agad masira ang plate. At bakit nga ba may mga butas ang disc plate? Kung napapansin nyo, yung disc brake ng motor natin, may mga butas-butas. Design lang ba yan o may matinding purpose yan? Tara, alamin natin. Kapag nagpipreno tayo, nagkakaroon ng friction sa pagitan ng brake at disc. Nagdudulot ito ng init. Ang butas ay tumutulong para mas mabilis lumamig ang disc brake at maiwasan ang brake fade o pagkahina ng preno dahil sa sobrang init. At kapag umuulan o dumadaan sa basa o maputik na kalsada, pwedeng magkaroon ng tubig o dumi sa disc. Ang butas ay tumutulong para madrain ito agad at mapanatili ang consistent na pagpreno. Ang butas din ay nagbibigay ng mas maraming edges o surface area para kumapit ang brake pads. Kaya mas epektibo ang pagpreno sa ilang sitwasyon. Hindi lang talaga design ang butas ng disc brake. Meron talagang purpose para sa safety, performance at durability ng motor natin.
Ayun nga, magpapalit na tayo ng disc plate dahil medyo malalim na to at matalim na. Papalitan na rin natin yung brake pad dahil medyo manipis na. Baklasin muna natin ang gulong. Unahin muna natin baklasin itong caliper para madali natin baklasin itong gulong. Para mabaklas natin itong caliper, gamitan natin ng Star Allen. Ang size nito, T fifty. Pag bumili naman kayo nito, set naman. Marami itong ano, sizes. Lagyan natin ng W D forty para mabilis mabaklas.
Dito naman, babaklasin natin tong brake pads. Gamitan natin to ng long nose. Yung pin niya, pinakalak niya, huhugutin lang natin. May video naman tayo kung paano magbaklas nito. Lalagay ko na lang sa pin comment.
Hmm, okay pa naman. Med- para sa akin, medyo okay pa naman to. Pero papalitan ko na rin. Baklasin na natin itong gulong. Gamitan natin ng fourteen millimeter. Kabilaan. Isa pang pigil, isa pang ikot.
Ngayon, tanggalin natin itong maliit na Star Allen. Gamitan muna natin ng W D forty para mabilis natin matanggal. Para matanggal natin itong tatlong tornilyo na to, gagamit tayo ng Star Allen. Ang size nito, T twenty. Star Allen T twenty. Ngayon, baklasin na natin itong tatlo. Gagamit tayo ng H six na Allen wrench para matanggal natin itong tatlong tornilyo na to. Impake natin. Tanggal na natin. Nakakasugat na nga ng kamay. Oh. Kailangan na natin palitan. Ito ipapalit natin. Ito, balik tayo ng brake pad. Tapos ito yung papalit natin. Pang, pang Mio Gravis na disc plate. Kasyang kasya to, three holes. Pwede ito pang Mio. Compare nyo dito. Kintab na. Dumudulas na yung preno dito eh. Kasi nga, makinis na siya. Hindi katulad pagbago. Maganda ang brake na ito. Makapit mo siya. Makapit ang brake. Bago nyo ibalik tong disc plate, balik nyo muna tong gasket. May gasket kasi ito eh. Unahin nyo muna yung gasket dito. Pabaliktad. Tapos meron siyang parang patusok. Ito. Itong patusok. O, ewan ko nakikita nyo. Pabaliktad to. Pag ganyan. Tapos, plate. Saka nyo ilalagay itong mga tornilyo. Bago nyo impakin, kailangan is sure muna natin na isagad muna natin. Kamayin muna natin siya. Para hindi siya ma-lost thread.
Ngayon, saka natin gamitan ng impact. Okay, nakabit na natin. Balik na natin itong sensor. Tapos, tatlong tornilyo. Okay na, nakabit na natin. Ngayon, palit na tayo ng preno.
Napaka-importante ang pagpapalit ng preno. Kung pudpud na o mahina na, humahaba ang stopping distance, kaya napakadelikado, lalo na sa biglang preno o emergency. Mas kumakapit din ang bagong preno sa disc, kaya mas madali ang kontrol sa kurbada, downhill o sa basang kalsada. Kapag hindi ka nagpapalit ng brake pads, pwede magasgas o masira ang disc na mas mahal palitan kaysa pads. Pwede rin makaapekto sa caliper at hydraulic system. Wala ring tunog na kiskis o vibration kapag bago at maayos ang preno. Ang regular na pagpapalit ng preno ay mas mura kaysa hintaying masira ang buong preno system.
After natin mababa yung piston, lagay na natin itong mga, mga preno.
Balik na natin itong gulong. At itong front wheel axle natin, lagyan natin ng konting langis para dumulas pag binalik na natin.
Lagyan natin ng langis.
Ilagay na natin yung maliit na spacer kasi yung isang mahaba dun sa kabilang side. Higpitan natin, gamitan natin ng dalawang fourteen millimeter na socket. Ngayon, ibalik na natin tong caliper.
Sa madaling salita, ang preno ay ang buhay ng rider. Tandaan natin na hindi lang porma o makina ang mahalaga sa motor. Bago mag long ride, siguraduhin nating maayos ang preno para iwas disgrasya.